Bago matapos ang taong 2023, isang video ang muling pumukaw sa puso ng mga netizens. Ayon sa uploader, malapit sa table nila ang kinaroroonan ng pamilyang umagaw sa atensyon nito, habang ang mga ito ay naghihintay sa kanilang order sa isang fast food chain. Sa viral video, makikita ang isang pamilya na masayang kumakain sa naturang fast food chain na kinabibilangan ng dalawang batang babae at ang mga magulang nito. Naantig ang uploader dahil napansin nito na bagamat apat silang miyembro ng pamilya, ay tatlo lamang ang order ng mga ito sa nasabing fast food chain, kung saan ay makikita na naghahati lamang sa isang order na burger steak ang mag-asawa habang fried chicken naman ang inorder ng mga ito para sa kanilang dalawang anak. Ayon nga sa caption ng uploader, "Nakuha ang atensyon namin ni Boss Mertong ng pamilyang ito, while waiting ng order po namin sa isang fast food chain, may mag-asawang may dalawang anak, pero kung makikita po nyo sa video, tatlo lang ang order nila. Na-touch kami sa moment na sabi ni nanay kay tatay after niya sumubo, o ikaw naman, dahil share lang po sila sa isang order, dahil lang sa kagustuhan nila na madala ang mga anak nila sa fast food chain na ito kahit siguro kapos sila, gusto namin orderan sila ng isa pa para di na sila mag-share, kaso ang daming tao, pag-o-order pa ako, malamang di na nila yun maantay, kaya yung binili namin na donut, yun na lang ang binigay namin. Ni-record ko ito at pinost kasi sobrang saludo ako kay tatay at nanay na gagawin ang lahat mapasaya lang ang kanilang mga anak. A parent's love is di mapapantayan kaya mga anak dyan, mahalin at pahalagahan ang mga magulang dahil maraming sakripisyo ang kaya nilang gawin para sa mga anak." Naantig nga ng husto ang uploader sa di inaasahang senaryong ito na kanyang nasaksihan, bagamat hindi na umano aabot pa kung o-orderin nila ng pagkain ang mag-asawa dahil sa dami ng tao sa nasabing fast food chain, ay ibinigay na lamang ng mga ito sa naturang pamilya ang donut na dapat ay pasalubong ng mga ito sa kanilang anak. Umani ng samot-saring reaksyon ng video na ito, kung saan ay sa ilang araw pa lamang na pagkaka-upload nito sa social media, ay nakakuha na ito agad ng 2.9 million views, 239,000 reactions, 7,000 comments at 8,300 shared posts. Naiyak ako habang pinapanood ko ito. Syempre bilang isang magulang, mas uunahin natin ang ating mga anak, di bale na tayong magutom or magtiis, basta ang importante na pasaya natin sila. Yung mga ganitong pamilya is hindi nakakaawa, nakaka-proud instead, kasi they are living within their means, and not ashamed of it. Mabubuti pa rin talaga ang mga puso ng mga Pinoy, matulungin at mapagmahal sa kapwa. Good job ka kuya. Ganyan talaga ang magulang, isusubo na lang, ibibigay pa sa anak, yung matitira ng anak, yun na lang ang kakainin, a mother's and father's love.
Sa panahon na kung saan ay sunod-sunod ang mga kasiyahang ating ipinagdiriwang, ay patunay lamang ang viral video na ito na hindi importante ang dami ng handa, laman ng bulsa at halaga na iyong ibinabahagi sa iyong kapwa, dahil sa naturang viral video, ay masasaksihan natin na ang kasiyahan ay maaari pa ring makamit sa simpleng handa, basta kumpleto at sama-sama itong pinagsasaluhan ng buong pamilya. Hindi rin mahalaga ang presyo ng iyong ibinabahagi sa kapwa, dahil ang tunay na laman ng pagbabahagi ay ang intensyon ng puso na makapagpangiti sa kapwa at maiparamdam ang pagmamahal natin sa ating kapwa. Isang video na napakagandang paalala na ang ating Panginoong Hesukristo ay nananatili pa rin sa puso ng bawat Pilipino sa kabila ng makabago nating henerasyon.